Alay na sa iba ng nasyon gibakal.
Oh, lain tuod nga kabayo bisan isom tabi, oh. Nan.
Yan.
Lain tuod nga kabayo.
Kon sa mga manok, bantam.
Ako sa mga nun, ari naman tadi sa may kwan guys, sa may bakante. Nagkuan ta may ginakadtuan ta gina. So may hapon na sa tanan, sa mga nag-share, sa mga nag-like, good afternoon.
Ito na na.
<laughs> Tara to tayo imong kan, imong ka imong mga baka.
Ma. Ya, oh, baka oh.
<laughs> Yo lakat lakat.
Bak. Basko mo baka ba? Baka baka na kabayo na na kan.
Kabayo na ha? Ay.
Kabayo ang bulag na.
Ano guys, migo ko na guys oh. Ah, uh, patorya ko sa iya kabayo ko na kan. Kabayo.
Yo ko na nga bulag oh. Ah.
Go.
Lumaka.
Eh?
Mahal-mahal man.
Lain na kabayo no?
Ludang case tayo kami.
Ara guys, kabayo guys ha, kabayo na kuno guys. Ang issue niya sina guys, hindi maglagan kasi <laughs> ano ano na nga brand? Eh, pag-interview ta ka.
Ha? Kung sa mga kung sa mga ido pa, Dalmatian.
Ano nga brand? Dal Dalmatian.
<laughs> Sa ido.
Kung sa mga ido.
Kung sa mga ido Dalmatian.
Oh, kung sa mga kabayo, Happy Donkey.
Di po panawag nila na do ano na dangke, dangke dangke.
<laughs> Guys, Happy Donkey ko na guys, baby.
Happy dangke guro na.
Pakita ko liwat guys ha. Pero para maklaro be. Ha? Maklaro na. Kaya anong gipagtan-aw mo sa nga kabayo ha? Ano na nga lahi? Do wala na diri no?
Wala na ya.
May na diri?
Bilog na di nga dun sa bazar, way ka nakikita sa buwa niya. Alay na nga sa iba ng nasyon gibakal.
Oh, lain tuod nga kabayo bisan isom tabi, oh. Nan. Lain tuod nga kabayo.
Kon sa mga manok, bantam.
Ako sa mga manok.
Bantam. Kon sa ano buo siya mo?
Oh, nubo.
Mga tres na na ang taas na.
Nami kayo no kay hindi <laughs> hindi niya magdagan layo no.
Amo amo man sako no.
<laughs> Maamo sa aton. Lain na nga mga nugbuan ito.
Amo man kami. Oo, ano buha no, tawang tiyan sa kabayo kag ako.
Ano, guys, liwat sa amon guys ha, mga kuno kada sa amon mga height nga mga kuno parinti ah.
Ang tiyan, ang tiyan sa kabayo kag ang tiyan sa gako ano, amo amo ah.
Kaya ang chan guys ara guys. Ang ang chan na gid sini guys oh, ara guys oh. Pila na ka bulan nga boss?
Aha, ba pa.
<laughs> Wala, dusin siguro, dose.
Kina mga walok bulan no ni. Oo.
Okay, bye guys.